Hello mga karakans and hello world. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, ito na po yung uh, sinasabi ko na isa pang topic na gagawin ko ngayong araw. Uh, nauna na po yung kanina na tungkol naman sa pagkakaiba ng agate at chalcedony. Ito naman, pag-uusapan po na, pag-uusapan naman, ngayon naman, pag-uusapan natin is itong uh, stromatolite fossil at itong uh, para silang uh, coral, pero hindi coral, hindi po, hindi po sila coral. Ayan. Pasensya na kung bulbul tayo, hindi po ako po ay on the spot na nagba-vlog. Ako po ay hindi gumagamit ng script. Yan. Yan. Kaya bulbul po tayo, yan. Hindi ako kasi hindi ako sanay gumamit ng script eh. Gusto ko diretso lang. Kung ano yung naiintindihan ko doon sa binasa ko, yun lang yun. Wala nang halo, eh walang uh, sobra, wala ding dag, yung dagdag, parang ganon. Basta kung ano lang po yung pagkakaintindi ko doon sa aking nabasa, yun po ang aking share. Tapos, uh, ipa-flash ko po sa screen or sa description at ila ilalagay ko sa description, yan, yung info, legit info mula sa Google Chrome, yan. Kasi alam nyo na, para sigurado, di ba? Baka mamaya kasi mali nga yung pagkakaintindi ko. <laughs> Kasi nga mahina ako sa English, yan. Umpisahan natin sa Bryozoan. Yan. Sa unang tingin, di ba? Sa unang tingin nyo, mapagkakamalan silang coral eh. Di ba yung mga flower coral? Ganyan ang itsura nila. Bilog-bilog, ganyan. Ito po ay hindi coral. Isa po silang mga animal. Hayop. Yan, animal sila, hayop. Yan o. Iba yung hayop, animals yun sa English. <laughs> Ayan. So, ayun. Nasabi ko nga sila ay hindi coral kundi animal. Yan o. Meron po itong uh, fifteen thousand species na may iba't ibang uh, hugis o forms. Yan. Maaaring makakita ng hugis pamaypay. Ayan o. Tingnan niyo yan o. Kasi ang nakuha ko kasi medyo pangit yung sample na nakuha ko. Napakadalang po kasi nito eh. Yung ganito na fossil. Madalang lang po ito. Ano yun, kung titingnan po, mukha silang pamaypay talaga eh. Yung parang, you know, Pamay, para silang pamaypay. Yung ito, yeah, yeah. Ganon-ganon sila eh, oh. Parang, parang mga, uh, yan oh. Kung buo sana yung ano eh, <laughs> kung buo sana yung part dito sa taas tsaka dito sa ilalim, kasi yung gitna lang yung medyo buo eh. Yan. So, yan. Pwede silang maging hugis pamaypay or kumpul-kumpul na ganito. Minsan, sheets lang na nakadikit sa mga sedimentary rocks. Yun. So, ito po, madalas mapagkamalang coral. Kaya, minsan, ini-slice nila. Yun nga lang, pagka po ini-slice, napakahirap no hanapin nung pattern. Ito kasi, pagka po ito ini-slice ng paganyan, ang laman po eh, yung pinakamukha na to, ito kasi sa pagka gumagawa po kasi ng alahas, di po ba yung mga flower coral, yung pinakamukha nila yung kinukuha. Ito po kasi pag ini-slice yan, wala na. Salasalabat na po yung nasa loob niyan. Kasi ano po sila eh, colony. Colony sila na pamaypay pero colony, dikit-dikit. Hindi sila nabubuhay ng mag-isa lang. Yan. Colony sila kaya ganyan ang itsura. Diba? Mapagkakamalan talaga ang coral, corals. Yan. Dito sa Pilipinas, kakaunti lang po ito eh. Sa pagkakaalam ko ah, kasi tuwing mamumulot po kami sa mga kabundukan, uh, mas madalas ko nakukuha is yung mga flower coral. Yung mga ganito po, teka. Yung ganito po ang madalas ko nakukuha. Yan. Malalaki yung pagka-flower. Ito kasi maliliit yung pagka-flower niya eh. Ayan o. Yan. Diba? Ito, yung malalaki yung parang patterns. Ayaw mag-focus. Yan. Ito po, flower coral po ito. Ito naman, Bryozoan. Uh, nakuha ko ito sa may bandang S J D M Bulacan. Yung bundok po doon malapit sa Padre Pio Shrine. Yan. Doon ko siya nakuha. Yan o. Base sa aking nabasa doon sa Wikipedia. Kasi ako po kasi ang ginagawa ko pag wala akong ginagawa or walang order, walang schedule ng ano ng rockhound, nagre-research po ako mag-isa eh. Nagbabasa-basa po ako sa mga sa Wikipedia, tumitingin-tingin ako sa sa Google Chrome ng mga pictures, and then kino-compare ko po dun sa mga nakukuha ko. Katulad nito. Yan.
Katulad po nito, yan, nalaman ko na siya ay isang Bryozoan fossil. Yan. Ang mga fossil daw na ito ay uh, tinatantyang nabuhay around four hundred million years ago. Yan, oh. Yun, di ba yung sa mga dinosaur may mga Jurassic, ganyan, may Triassic, mga ganyan. Ito naman, nabuhay sila Ordovician period. Yan. Kung saan ang uh, kalupaan ay nakalubog pa talaga sa dagat. Wala ka pa makikitang land sa mundo. Ibig sabihin sila yung nauna na naninirahan dito sa Earth. Yan. Yung mga crinoids, yung mga ganyan, echinoids, yan ang mga naunang uh, spe-, mga ano eh, nilalang na, na nabuhay sa mundo eh. Wala pang tao, wala pang animals o yung mammals, yan. Wala pang isda. Wala pang isda noon. Puro ganito lang. Yung mga kakaibang mga nilalang. Yan. Ito, tulad nito. Yan o, buong buo. Oh. Yan eh, oh. Pagka ano po kasi yan, pag in-slice ng pag ganito, yan, pag in-slice ng pag ganyan, makikita po yung patterns na parang pamaypay. Yan. Yan po ang colony ng Bryozoa o Bryozoan. Uh, sa iba, o kaya sa iba, ito po ay hindi kinukuha. Kasi nga po, nasabi ko nga po kanina pa na pagka in-slice po ito, ay matanggal ng balahibo. <laughs> Ano ba yun? Saan pa galing yung balahibo na yun? Ay matanggal, huhugas ako ng hugas, ayaw matanggal ng balahibo. <laughs> Ayan, so, ayan nga, balik tayo doon sa aking sinasabi. Sa iba, hindi nila kinukuha to kasi mahirap hanapin po yung pattern. Yan. Uh, ako naman, kinukuha ko for specimen or for collection only. Yan. Nangongolekta kasi ako ng mga maliliit na Bryozoan, maliliit na flower coral, mga ganyan. Mga fossilized clam, mga ganyan. Kasi ako, ako po hindi lang sa gemstone eh. Mahilig din ako sa fossil. Yan. Lipat naman po tayo ngayon sa tinatawag na stromatolites. Naengganyo ko mag, uh, mag ano kasi, mag-collect ng mga fossil kasi nakaka-amaze yung history nila, diba? Nabuhay sila talagang napakatagal na panahon, di ba? Kasi tingnan mo, four hundred, five hundred million, di ba? Wala pa talaga tayo nun. Yan o. Ito naman ang stromatolites. Pag nakakita po kayo ng mga bato na ganyan ng itsura, agatized tapos Layer-layer, yan o. Yan, mapagkakamalan na namang ano to, horn coral o kaya coral. Kasi ano eh, may mga patterns din po yan eh. Kung malinaw po yung camera ko, makikita din po na may mga patterns po yan na parang coral. Yan. Pero ang tawag po dito ay stromatolite. Stromatolite fossil. Yan. O, diba? Agatized na stromatolite. Stromatolite fossil. Ah. Ito daw ay isang uri ng uh, sapin-sapin na sedimentary rock formation. Yan. Uh, yung layers naman at patterns ay yan o, yung parang pinagdaanan siya ng ano eh, na bacteria. Kasi ano daw po ito eh, yung, diba yung sa, dito, yung lintang bato, yung kulay itim, pagka naglakad sila sa buhangin, may natitirang parang laway na tumigas. Parang ganun daw po yan eh. Yun, parang yun sa pinagdaanan ng linta o kaya ng suso. 'Di ba sa buhangin, makikita nyo parang may nagkabuo-buo ng mga buhangin, ganyan. Ito ay ganun daw po. Uh, sa ilalim ng dagat. Pwede sa ilalim ng dagat or sa mga buhanginan yan. Tapos, yung mga bakterya daw na yun is nagpo-produce ng uh, sticky at malagkit na mga substan- substance. At uh, nagpo-forma doon sa mga buhangin. At kalaunan, tumat ano, tumitigas yung buhangin na parang simento. Yan. Kaya, ayan o, tingnan mo. Ito daw po mga ganito is nabuhay noong uh, Precambrian period naman. Humigit kumulang five hundred forty-two million years old. Mil- million years ago. Yan. Pakatanda naman ito. <laughs> Grabe. Oo, siyempre, mga nauna sa atin to eh. Diba? Katulad ng Bryozoan, ito ay four hundred eighty million years old. Sila yung mga nauna sa Earth. Wala pang fish. Puro mga bacteria lang at saka mga yan, crinoids and echinoids. Ganyan. Eh, ito, bali, pwede ko naman din itong i-cut. Kasi sa uh, unang tingin nga, mapagkakamalang agit eh, di ba? Pero syempre, ilalagay natin kung ano sila, di ba? Hindi natin lolokohin yung tao. Sabihin ko, ito po ay fossil ng stromatolite. Yan. Uh, ito yung parang trace ng bacteria eh. Yan. Trace ng bacteria. Yan. Basta ilalagay ko po sa description yung uh, kanilang main, yung kanilang history, yung full history kung paano sila nabuo. Yan. Para mas maintindihan po. Kasi syempre, di ba? Baka mamaya Mali pala yung pagkakaintindi ko, di ba? Kaya lalagay ko po mamaya sa description yung ano, yung history, yung kabuuang his-, history, yan. Sa kabu-, napakara-, napakarami po mga fossil dito na nakukuha sa Pilipinas. Ah, yung iba, bumabase lang kami sa mga ano, nababasa namin sa Wikipedia, sa Google Chrome. Kulang na kulang sa pag-aaral. Kaya ito, minsan, pagka ano, nire-, nire-report ko po dun sa mga friends ko na geologist para at least alam nila na may gantong klase ng fossil doon sa pinuntahan kong lugar para nare-record. Ayan. Ito, meron na pong record dito sa National Museum yata eh. Yan. Meron na yatang ganyan doon. Pero yung stromatolites, parang wala akong nakikita or nababasa. Yan, kaya sana mapansin, yan. Uy, lumalabo na naman. Yan, ah, papatayin ko pa lang po muna kasi ten minutes na. Baka hindi naman ma-save. Wait lang po. Ayan, I'm back. Ayan, I'm back. So, ayun po. Ah, hindi lang po ito yung mga fossil na nakukuha ko eh. Meron din pong tinatawag na mushroom fossil. Ayan o. Mushroom, ito po coral to. Mushroom, ah, mushroom fossil coral. Ayan. Kaso hindi po, hindi po buo yung nakuha ko eh. Kaparanggot lang yung nakuha ko eh. Mukha silang ano, mukha silang mushroom talaga. Or payong. Parang payong yan eh, yung korte niyan. Pabilog yan. Pero siyempre, katagalan siguro ng panahon, pagulong-gulong po siya sa ilog, nabasag. Kaya ito na lang po ang nakuha kong section nung fossil. Ito yung pinaka bibig nila. Ito sila kumakain eh. Tapos ito yung kanilang parang tentacles. Yan. Yan. Mushroom fossil coral. Yan. Tapos, nakakuha din po ako ng mga, yan, yung mga coral na ganito sa ilog. Diba? Tataka kayo, eh, diba? Bakit ang ilog may fossil, may coral? Yan. Ang explanation po dyan, na sinabi, sinasabi ko po palagi, ang, ah, Pilipinas po kasi nung araw is nakalubog pa sa dagat. Yan. Kaya magtataka kayo, minsan sa bundok, may mga fossil ng shell, may mga taklobo fossil, may mga fossil ng coral. Kasi nga po, yung mga kabundukan po na yan, yan po yung mga sinaunang bahura o coral reefs. Kanya naman nakakarating ng ilog yung mga fossil dahil po sa soil, soil erosion. Uh, pag gumuho yung parte ng bundok at uh, nalaglag sa ilog, sila po ay tatangay ng tubig pababa sa kapatagan. Kaya yan po ang aking explanation doon kung bakit nagkakaroon ng uh, fossil coral sa mga ilog, di ba? Ayan o. Ganda no? Kaso nga lang, common po kasi yung gantong kulay ng ano eh, fossil coral eh, kaya hindi ako gumagawa nito eh. Dati gumagawa ako ng ganito kasi hindi ko pa alam. Ngayon alam ko na. Ang hinahanap ko ngayon is yung mga fossil coral na may kulay. Pag daw po may kulay, yun ang mahal. Pagka ganitong plain white lang, uh, ang presyo po nito mababa lang. Yan. Pwede sila sa pampendan, pwede sa bato sa singsing, ayan. Yan. Ito naman ay uh, fossil din po ito yun ng flower coral eh. Yan yung ano, yun yung pinakamukha nila. Oh. Yun nga lang, habang sila ay nabubulok, sabi ko nga dun sa aking explanation naman dun sa pet food na kung bakit sila parang nagkalasog-lasog is dahil po sa pressure ng lupa. Di po ba tumit ano, gumagalaw ang lupa, di ba? Pag lumilindol, yung mga tectonic plates, yung mga ganyan. Habang sila ay nabubulok, ay uh, gumalaw yung lupa or nadaganan sila ng mabigat na bagay, kaya para sila nagkalasog-lasog. Ayan, oh. Walang direksyon yung kanilang pattern. Ayan, so may, sana may natutunan kayo dito sa aking vlog na to na tungkol sa stromatolite fossils. Pag may nakita kayong layer layers na mga bato, yung mga patterns na layer layers, hindi po yan agit. Uh, mukha lang silang agit pero hindi sila agit. Ang tawag po dito ay stromatolite fossil o fossil ng bakterya, traces ng bakterya, yan. Ano. Yan. At uh, bryozoan fossil. At syempre may nadagdag na mga pahabol ito, mga coral fossil. At uh, itong paborito ko sa lahat. Kasi medyo rare din po ito. Bali sa aking pagkakaintindi is yan, medyo rare din tong klase ng uh, fossil na to. Yun nga lang, pangit po yung quality na nakuha ko kasi hindi buo. Par ano po yun eh, parang kasing laki daw po ng Plato. Gaplato daw po kalaki yan. Dapat. Eh, kakaparanggot po yung nakuha ko. Yan. Pero pwede na rin. Pang, kung pang-add sa aking koleksyon ng mga fossil. Yan. And then, yan, yung flower coral nga, tas mga bryozoan, yan. Sana may natutunan po kayo sa aking uh, vlog po ngayong hapon. Ayan. So, hanggang sa uulitin. Ayan po. Bye-bye!